Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nakakaluka kahapon sa laro ng Creamline versus Chery Tiggo. Itong si Phenom Alyssa Valdez, kahit hindi naglalaro, talagang pinagkakaguluhan at muntik na mag-out of balance itong si Alyssa sa malakas na paghila ng fans sa kanya. Parang sa damit pa ata niya hinawakan si Phenom at nabigla din itong si Alyssa Valdez. Pero buti na nga lang, hindi siya natumba at yan na nga, napaka-professional at napakabait talaga ni Alyssa. Talagang pinagbibigyan niya yung mga fans niya kahit medyo nakaramdam na siya ng sakit. Pero talagang mabait talaga itong si Alyssa, nakasmile pa din. Kaya sa next time sa mga fans, ingat-ingat din po. Baka matumba ang ating mga idol at hindi pa makapaglaro si Alyssa. Ini-expect naman natin na makapaglaro itong si Phenom sa semifinals ng PVL Reinforced. Kaya abangan natin yan. Yan, panalo ang Creamline sa Chery Tiggo kahit wala sina Alyssa, Jema, Tots Carlos, Pangs Panaga, Jia Morado, talagang tinalo din nila ang Chery Tiggo. Alam naman natin na malakas ang Chery Tiggo. So yun na po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!